Magandang umaga sa ating mga kaboy knockout dyan, mga ka-knockout. Magandang umaga sa inyo at maraming maraming salamat at nagiging 500 subscribers na po tayo. Palakpak, palakpak, palakpak. 500 subscribers. 500 na lang, guys. Mga ka-knockout, 500 na lang. Baka naman, 500 na lang para maabot na natin yung goal natin na 1,000 subscriber. So, baka naman. So, meron pala tayong pag-uusapan ngayon tungkol dito sa pinost ni Idol General Casimero. Hindi daw siya susuko kahit anumang sasabihin ninyo. Eh, para sa pamilya, para sa sarili niya, hindi siya susuko. Kahit sino man yung maninira dyan, lalo na yung si Boy Parot. Alam niyo naman, si Boy Parot, eh talagang kwak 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 lang yun. Talagang daldal lang yun dahil ang source of income nun eh, <laughs> dahil lang kay Casimero yun. Di ba? Si Casimero ang pinagkakitaan nun. Ganon talaga ang mga tao na kailangan mong siraan yung tao para lang kumita ka. Di ba? For the views. Di ba? For the views. Di ba? Ganon lang. Eh, itong post na ni ano to, ni John Riel Casimero, eh, nandiyan naman nakasulat sa ano niya. Kahit anumang pagsubok, anumang mga sasabihin, or anumang mga paninira, hindi siya susuko. Di ba? Ganon lang si John Riel Casimero. Galing sa mahirap, naging mayaman, hanggang ngayon, asal mahirap pa rin siya. Di ba? Hindi naman sa ano, pero humble ba, di ba? Sa Bisaya, humble ba? Di ba? Yung mga tao kasi diyan na mahilig lang manira ng umaangat na tao para lang din sila ay umangat din. Eh, huwag nyo nang panoorin yan. Oh, minsan napapanood ko kasi pinapakinggan ko rin minsan. Eh, wala talaga. Talagang si Casimero, si Casimero, si Casimero, si John Riel na lang lagi ang lagi niyang sinisira. Kung kasi daw, umangat na dito si Martin Hamis, naungusan na daw si General Casimero.
Ano? Three times world champion. Three division, no? Three division yung hawak ni John Riel Casimero. Paano nauungusan? Nauungusan ni Carl Jammes. Si Carl Jammes papunta pa lang doon, pero baka naman malagpasan pa niya yung narating ni Casimero, pero dahil lang din sa Boy Parot na yon, eh talagang matitigil, masisira ang karir ni John Riel Casimero, kakangaw-ngaw ni Boy Parot. Galit na galit si Boy Parot dun kay John Riel Casimero. Ano bang meron? Diba? Eh, talagang hindi na nag-move on yun si Boy Parot kay John Riel Casimero. So, yun na lang guys. Nagpapasalamat ako sa lahat ng nag-subscribe. Kaya, dahil sa inyo, nagiging 500 na yung subscriber ko. Balang araw, eh baka naman, makaabot tayo ng 1,000. Kaya, let's go!